Itong isang insidente na gustong pigilan ng pagpapatupad ng curfew. Isang menor de edad na lalaki ang sugatan matapos saksakin sa balikat ng nakaaway sa Caloocan.
At ang nakakabahala pa rito, inudyukan pa raw ng kapatid at ina ng suspect ang pananaksak.
Umaaksyon si Carlo Castillo.
Sa kuhang ito ng CCTV sa kahabaan ng 10th Street sa Barangay 105 Caloocan, makikita ang habulan ng dalawang lalaking ito. Maya-maya, inundayan na ng saksak sa balikat ng sospek ang hinahabol na biktima na isa palang menor de edad. Kwento ng biktimang itinago sa pangalang Patrick. Nagkahamunan daw sila ng suntukan ng sospek. Kasama pa raw ng sospek ang kuya nito. Ang ina pa raw ng dalawa, inudyukan pa ang mga anak na saksakin siya. Pero hinala ng ama ng biktima, bunga ito ng matagal ng alitan ng dalawang pamilya.
Maliliit pa yung mga bata, nagsimula na yung away na yan dahil sa inggit.
Katulad ng?
Katulad ng siguro yung pagkakaroon din namin ng mga ano, kagaya ng tricycle at saka yung tindahan na yan, tsaka yung medyo kumikita rin kami ng konti.
Isang linggo bago maganap ang insidente, nakatanggap din daw ang biktima ng pagbabanta mula sa pamilya Patagan. Sa ngayon, isinampa na ang kasong frustrated murder at hinahanap na ng mga otoridad ang magkapatid na sospek.
Bakit yung anak ko pag-iinitan nila? Sabi nila matatapang sila. Ba, yung tapang nila nandito. Sinasabi ko, umuwi ako sa Nova gabi-gabi, doon niyo ako abangan.
Umaaksyon! Carlo Castillo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.